Alingugngog og perwisyo matag tingtulog ang gikonsidera ni Tatay Adriano Castilla sa mga batan-ong sigig pabulhot sa ilahang mga open pipe nga motor sa Barangay Kalumpang, GenSan. Matag mo patak og alas 11 sa gabii hantod alas 3 sa kadlawon, madunggan matud pa ang kasaba sa mga gikaingong motor.
Ah, dili po ka basta-basta, ma'am, kay daghan man sila. Ug musita po ka, wala kay mahimo, basig simbako ug ikaw po initan.
Dili lang sa Barangay Kalumpang, apan ang residente sa Barangay Lagaw nga si Lito Remotigue ga problema usa bahin niini. Tungod sa usa ka semana, tulo ka gabii sila mapulaw sa mga galumba o gaaging mga open pipe nga motor.
Ano ko kayo, nami kay pambatoon. Saka, ano ko ka, sa mga motora niyo, kano, saba may magi dire.
Tungod sa sagunsong problema sa mga tigbalay, gipatawag ang labaw sa General Santos City Police Office sa 69th regular session sa Sangguniang Panlungsod aron hibaluon kung unsa na ang aksyon bahin niini.
What's the status now of the campaign versus open pipes and drag races? Are we winning the war versus these things causing menace to the city?
Sulod lamang sa 2 ka semana, nakakumpiska na og kapin 130 ka open pipe muffler dinhi sa GenSan.
Gaya ng ibang lugar, sir, gano'n din yung mga problema. No, ako ay city director ng Tagbilaran City. Pero in a span of 2 weeks time, mga 800 plus na tayo nahuli namin. Dito, one week, mga 130, kaya matamlay. Eh, di ba sir, eh, direct ko sila ulit para dagdagan pa ating huling open pipe dito sa ating lugar.
Nanawagan usab si Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. sa mga barangay chairman nga makigkoordina sa kapulisan.
Para sa ganon, eh, padama natin sa ating mga tao na hindi maganda yung ginagawa nilang pagkabit ng open pipe o illegal mufflers in violation to City Ordinance 37, Section 168.
Takna usab nga paligsan og pison ang mga nakumpiskang open pipe muffler. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.